Ang luyang dilaw, na kilala rin bilang turmeric, ay isang rhizomatous herbaceous perennial plant ng pamilya ng luya, katutubong sa Indian subcontinent at Southeast Asia. Ito ay ginamit sa loob ng maraming siglo sa tradisyonal na gamot dahil sa iba't ibang benepisyo nito sa kalusugan. Ilan sa mga pangunahing benepisyo ng luyang dilaw ay kinabibilangan ng anti-inflammatory properties. Curcumin, ang aktibong tambalan sa turmeric, ay kilala sa makapangyarihang anti-inflammatory effect nito. Makakatulong ito sa pagpapagaan ng pamamaga sa katawan na maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga kondisyon tulad ng arthritis, rayuma, at mga nagpapaalab na sakit sa bituka. Aktibidad ng antioxidant. Ang curcumin ay nagpapakita rin ng malakas na mga katangian ng antioxidant na tumutulong na i-neutralize ang mga nakakapinsalang free radical sa katawan. Ang aktibidad na antioxidant na ito ay maaaring mag-ambag sa pagbabawas ng panganib ng mga malalang sakit at pagsuporta sa pangkalahatang kalusugan. Suporta sa immune system. Ang turmeric ay tradisyonal na ginagamit upang palakasin ang immune system at suportahan ang pangkalahatang immune function. Ang mga antimicrobial na katangian nito ay maaari ring makatulong na labanan ang mga impeksyon. Kalusugan sa pagtunaw. Ang turmeric ay kilala upang pasiglahin ang produksyon ng apdo sa atay na tumutulong sa panunaw at nagtataguyod ng malusog na panunaw. Maaari rin itong makatulong na mapawi ang mga sintomas ng hindi pagkatunaw ng pagkain at pagdurugo. Kalusugan ng cardiovascular. Iminumungkahi ng ilang pananaliksik na ang turmeric ay maaaring may mga benepisyo sa cardiovascular, kabilang ang pagpapabuti ng endothelial function, pagbabawas ng mga antas ng cholesterol, at pagpigil sa pagbuo ng namuong dugo. Kalusugan ng utak. Ang curcumin ay pinag-aralan para sa mga potensyal na neuroprotective effect nito na maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa mga neurodegenerative na sakit gaya ng Alzheimer's disease. Maaari rin itong mapabuti ang pag-andar ng pag-iisip at mood. Mga katangian ng anti-cancer. Bagamat kailangan ng higit pang pananaliksik, iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang curcumin ay maaaring may mga katangian ng anti-cancer, kabilang ang pagpigil sa paglaki ng mga selula ng kanser at pagpigil sa pagbuo ng tumor. Kalusugan ng balat. Ang turmeric ay ginagamit ng lokal sa loob ng maraming siglo upang mapabuti ang kalusugan ng balat. Maaari itong makatulong na mabawasan ang pamamaga, acne, at hitsura ng mga peklat. Ginagamit din ito ng ilang tao bilang natural na lunas para sa mga kondisyon tulad ng eczema at psoriasis. Pain relief. Dahil sa mga anti-inflammatory properties nito, ang turmeric ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng sakit na nauugnay sa mga kondisyon tulad ng arthritis, pananakit ng kalamnan, at panregla. Pamamahala ng timbang. Ang ilang pananaliksik ay nagpapahiwatig na ang turmeric ay maaaring makatulong sa pamamahala ng timbang sa pamamagitan ng pagpapabuti ng metabolismo at pagbabawas ng pamamaga na nauugnay sa labis na katabaan.
Mahalagang tandaan na habang ang turmeric ay nag-aalok ng maraming potensyal na benepisyo sa kalusugan, dapat itong kainin sa katamtaman bilang bahagi ng isang balanseng dieta. Bukod pa rito, ang mga individual na umiinom ng mga gamot o may ilang partikular na kondisyong medikal ay dapat kumonsulta sa isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan bago magdagdag ng mga pandagdag ng turmeric sa kanilang gawain dahil maaari itong makipag-ugnayan sa ilang partikular na gamot o magpalala sa ilang partikular na kondisyon.